Malawak na po ang panawagan ngayon. Hindi lang basta-bastang uh, panawagan or campaign for the Vice President to step down. Wala tayong ganun eh. Sara resign. Ngayon po, ang pinupunto, ang tinutumbok ng mga kababayan natin ay ipa-impeach etong si Sara Duterte. Meron tayong narinig na isang na isang attorney online. At yun nga, meron talagang grounds para ma-impeach etong si Sara Duterte. Mukhang magiging madali ito para sa Kongreso at Senado. Good luck. Diba? Pero wag ka. Ito ngayon ang inangalngal na itong mga alipores ni Digong at ni Sara Duterte, katulad po ni Harry Roque. Ang sabi niya kasi, bakit daw masyadong nagmamadali na tanggalin si V P Sara? Yon. Ganito ang sistema na itong mga ito. Ano yung gawain nilang masama ay ipapasa sa iba. Yung hangarin nila na kademonyuhan ay ipapasa sa iba. Yung kanilang layunin para sa ating bansa na puro kasamaan ay ipapasa rin sa iba. Ganyan po ang nangyayari. Ganyan po ang patakaran nitong mga diehard na ito. Masyado daw nagmamadali. Hmm, hindi po nagmamadali. Kasi dadaanin po yan sa proseso. At sigurado kayo, sigurado tayo, na kayo ay magugulantang. Pagising nyo, isang umaga, hindi na po Vice President si Sara Duterte. At pagising nyo naman sa susunod na umaga, sad-sad na lalo po ang survey na itong si Sara Duterte. Nakakalungkot, pero totoo yan. Ang dami nyo nang pinagdaan ng kabulastugan, ang dami nyo nang pinagdaan ng kasinungalingan kayong mga diehard, pero ito pa rin ang kinalabasan nyo. Ang ibig lang sabihin neto, hindi po talaga nananalo ang kasamaan. Ang katotohanan ang laging namamayagpag. Yon, sino ba talaga ang gusto daw na pumalit? O, sabihin na natin, meron ba? Meron bang gustong pumalit sa Vice President? Mukhang wala. Sa puntong ito, wala tayong naiisip. Ay, gusto kong maging Vice President. Dahil ang sabi nga ng mga netizens, ang kapal naman ng mukha na ng mga diehard, ano ho, nabaliktarin ang sitwasyon. Pero ang totoo niyan kasi, sila ang nagmamadali para iluklok si Sara Duterte. Double time kayo eh. Doble na ang kayod nyo para, um, para galitin ang sambayanan, para kung magalit ang ating mga kababayan sa nasa Malacanang at, at mag, mag people power na nga. Para matanggal si P B B M at ipalit si Sara Duterte. Maliwanag na kayo po ang nagmamadali sa pwesto. Sabi ng mga netizens, oh, sabi ng isa, sino kaya ang nagmamadali? Gayong pinagre-resign ni Baste si Marcos. Pag people, uh, mag-people power na kayong mga D D S at iilang sasama sa inyo kasi pro-China kayo. Siyempre, lalo kayong galit ngayon dahil nabisto yung mga gawain ng mga Chinese Pogo ng mga kaalyado nyo. Inuulan na kayo ng mga kaso abusado kasi kayo noong kayo ay nasa pwesto. May punto ano, nababasa ko yung mga reaction at komento ng mga ordinaryong kababayan natin. Pero napakamakabuluhan. So ibig sabihin, alam nila ang totoong nangyayari, alam nila ang mga taong dapat sisihin kung meron tayong mga or, kung, kung meron man ng mga kapalpakan at kamalian ang ating gobyerno. At yun po talaga ay masisisi sa mga ganitong klaseng uh, paninira, sa mga ganitong klaseng ambisyon, diba? Ay kung sana naandyan pa ang unity team, kuno ninyo, at totoong at talagang ang layunin ay para mapabuti ang ating bansa, abay sasang-ayunan kayo ng mga Kakampink. Walang problema dyan. Hmm. Yan. Ay tanga po kayo. Sino naman may gustong papalit? Wala namang naman kundi kayong mga tropa ng kadiliman. Gusto nyo kasing agawin ang pwesto ni P B B M. Sabi ng iba, matanggal, matagal na kayong nagmamadali na tanggalin si P B B M. Katakot-takot na paninira ang ginagawa nyo. Sino ba ang nagmamadaling pumalit sa kanya? Si Sara Duterte. Talaga ba, Mister Harry Roque, na ito yung gagawin mo? Ibabalik mo? Ibabato mo sa iba yung inyong mga planong kabulastugan at kasamaan? Diba? Good luck!